Magandang tanghali po. Oras na para sa maiinit na balita. Nakaranas po ng malakas na pag-ulan na may kasamang yelo ang ilang lugar sa Carmen, Cotabato. Halos sampung minuto ang itinagal ng pag-uulan sa Barangay Aruman na halos mag-zero visibility na dahil po sa lakas. Naranasan din yan sa Barangay Kibudtungan. Ang mga butil ng yelo mas malaki pa raw sa butil ng mais. Walang naiulat na napahamak o nasaktan sa pangyayari. Muli pong umarangkada ang tigil pasada ng ilang transport group sa bisperas ng extended deadline para sa consolidation ng mga jeep sa ilalim ng P U V Modernization Program. At may ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Connie, sa unang araw ng transport strike na ikinasa ng PISTON, mula kaninang alas otso ay nagsasagawa sila ng mobilisasyon sa iba't ibang transport hubs dito sa Metro Manila. Gaya na lang dito sa kinaroroonan natin sa May Pasig, kung saan sige sila sa panghikayat sa mga kapwa nila jeepney drivers na sumama na sa kanilang tigil pasada. Pero marami pa rin ang bumabiyahe. Pampasada lang daw muna ng ilang ikot, pero kalaunay titigil din bilang pakikisama. Ayon sa grupong PISTON, makadayuhan umano ang anilay ipinipilit na modernisasyon. Magreresulta lang umano ito sa pagkawala ng kabuhayan ng libu-libong tsuper at operator at tinapat pa umano ang deadline sa mismong pandaigdigang araw ng paggawa sa Mayo uno. Hindi raw kakayanin ng mga tsuper ang pagbabayad sa mga bagong unit na aabot umano sa two point eight million pesos na bubu-, bubunuin sa anim hanggang pitong taon. Bukod pa umano ang iba pang mga malaking bayarin tulad ng membership sa mga kooperatiba. Pag nagkataon, lalo umanong mababawasan ang masasakyan ng publiko o di kaya na may hahantong sa mas mataas na pamasahe. Dapat daw ay ibasura ang sapilitang franchise consolidation at ibalik ang limang taong individual na prangkisa. Nanindigan naman ang D O T R na ipatutupad nila ang P U V Modernization Program habang hinihintay ang desisyon ng Korte Suprema. Sa petisyon ng jeepney drivers at operator na itigil muna ang programa.
Kaninang umaga nang magsimula rin ang uh, magtigil pasada ang mga tsuper ng jeep na may rutang Baclaran-Divisoria sa Maynila. Ipinwesto ang mga miyembro ng grupong PISTON ang nasa limampung jeep sa service road ng Roxas Boulevard malapit uh, sa simbahan ng Baclaran. Dahil dito, wala nang masakyan ang ilang pasahero. Nakabantay naman sa lugar ang mga tauhan ng Southern Police District. Sa mga sandaling ito, Connie, ay uh, wala na yung mga miyembro ng PISTON na nag, uh, nag-mass up kanina dito sa may Pasig. No? I understand hanggang alas sais yung kanilang permit at matapos niyan ay nilisan na nila yung lugar. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida. Marami muling lugar sa bansa ang makararanas po ng matinding init at alinsangan ngayong pong Lunes. Ayon nga po sa PAGASA, posibleng sumampa sa forty-seven degrees Celsius ang heat index o damang init sa Dagupan, Pangasinan. forty-six degrees Celsius naman sa Aparri, Cagayan. Maglalaro po sa forty-four o forty-five degrees Celsius ang alinsangan sa ilang panig ng Northern, Central Luzon, Mimaropa Region at Iloilo. May ilang lugar din po sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol, Western Visayas at Mindanao ang posibleng tamaan ng forty-two o forty-three degrees Celsius ang heat index. Muling paalala po ng United Nations na nasa panahon na tayo ngayon ng tinatawag na global boiling imbis na global warming. Nito pong Sabado, naitala sa Metro Manila ang pinakamataas nitong air temperature sa loob po ng lampas isang siglo. thirty-eight point eight degrees Celsius ang temperatura sa N A I A, Pasay City. Kahapon naman, umabot po sa fifty-three degrees Celsius na extreme danger level ang heat index sa Iba, Zambales. Sa kabila po ng matinding init, posible pa rin daw ang mga panandaliang ulan dulot ng easterlies at intertropical convergence zone sa ilang panig ng Luzon, Visayas at Mindanao. Asahan ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Asynchronous classes o distance learning mode muna ang mga estudyante sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa po ngayon hanggang bukas. Ayon sa Department of Education, dahil pa rin po yan sa matinding init ng panahon at sa nationwide transport strike ng grupong PISTON. Hindi rin required ang mga guro at non-teaching personnel na pumasok sa kani-kanilang eskwelahan. Tuloy naman ang sports events at iba pang aktibidad na inorganisa ng DepEd Regional at Schools Division Offices basta titiyaking ligtas ang mga kalahok. Desisyon naman daw ng pamunuan ng mga pribadong paaralan kung susunod sila sa utos ng DepEd. Naka-yellow alert ulit ang Luzon Grid mamaya pong hapon at gabi. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, magsisimula po yan mamayang alas tres hanggang alas singko ng hapon at mauulit mamayang alas otso hanggang alas onse ng gabi. Ayon sa N G C P, dalawampu't isang planta ang naka-forced outage. Inilalabas ang yellow alert kapag kapos na ang reserba o ang operating margin para matugunan ang contingency requirement ng transmission grid.
Happy Monday, mga mare at pare! Lumaki sa tabing dagat at nagbabalik with her gandang talagang angat. After seventeen years, may comeback ang Marimar ni Marian Rivera. Yan ang atake ng primetime queen sa kanyang Asoka Challenge entry. Panalo ang makeup, transitions, at dance moves ni Marian. Kaya naman trending ang video. thirty million ang views niyan sa Facebook. nine million views naman sa Instagram. Ow!
Mabibilis na balita po tayo. Sugatan sa pamamaril ang isang pulis sa Calamba, Laguna matapos siyang mahuling nangangaliwa ng kanyang misis. Base sa investigasyon, dati nang may impormasyon ang mga asawa nilang pulis din ukol sa umano'y relasyon ng dalawa. Nahuli sila sa akto sa loob ng kotse sa isang paradahan sa Calamba, Laguna. Habang tumatakas, nabaril ng misis ang lalaking pulis sa balikat at binti. Nakatakas naman ang babaeng pulis gamit ang kotse kahit nabutas ang gulong nito matapos barilin ng kanyang mister. Tumanggi sa interview ang Calamba Police, pero sabi nila naisampa na ang mga reklamo laban sa dalawang nabistong pulis. Patay ang isang rider na estudyante matapos sumemplang sa gitna ng isang tulay sa Dolores sa Abra. Base sa investigasyon, matulin ang pagpapatakbo ng rider. Wala rin siyang suot na helmet. Ayon sa kanyang ama, posible umanong tumakas sa kanilang bahay ang biktima at nagtungo sa tulay kasama ang mga kaibigan. Patuloy naman ang paalala ng mga otoridad sa pagsusuot ng helmet at sa bawal na pagkakarera sa tulay. Beep, beep, beep mga motorista, matapos po ang anim na linggong sunod-sunod na pagtaas, may rollback naman sa gasolina. Sa anunsyo po ng Sea Oil at Clean Fuel, mababawasan ang kada litro nito ng twenty-five centavos simula po bukas. May tapyas naman na forty-five centavos sa diesel. May rollback din ang Sea Oil para sa kerosene, ninety centavos yan kada litro. Ngayon pong taon, labing tatlong beses nang tumaas at limang beses namang bumaba ang presyo ng gasolina. Suma total, sampung piso kada litro ang price hike. Tigsyam na beses namang tumaas at bumaba ang presyo ng diesel, katumbas po ng five pesos and sixty centavos na tapyas presyo kada litro. Para naman sa kerosene, tigwalong beses na itong tumaas at bumaba ngayong taon. Katumbas po yan ng price hike na twenty-five centavos kada litro.
Dahil uso po ang rabies ngayong mainit na panahon, may libreng anti-rabies vaccination ang unang hirit at Born to be Wild sa Tondo, Maynila. Maaga nga pong pumila ang ilang fur parents para mabakunahan ang kanilang mga alagang pusa at aso kontra rabies. Naroon din ang Department of Health sa pagbabakuna. Ayon sa D O H, mapanganib at nakamamatay ang makagat ng hayop na may rabies. Naipapasa po ito sa pamamagitan ng kagat, dila o kaya'y kalmot ng hayop. Kaya mabuti nang maiwasan ito agad sa pamamagitan po ng pagpapaturok ng anti-rabies sa mga alagang hayop. Sa oras na makagat ng aso o pusang may rabies, hugasan po ang sugat at magpabakuna ng anti-rabies. Magtungo rin po sa pinakamalapit na health center o ospital kahit walang nararamdamang sintomas. Sa gitna po ng napakainit na panahon, ang tanong ng lahat, naku, kailan nga ba talaga uulan? Pag-usapan po natin yan kasama si Pag-asa Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Mainit na umaga at welcome pa rin po ngayon sa Balitanghali.
Magandang araw, Connie, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Eto nga po, ano, may balita tayo, uh, inulan ng yelo ang ilang lugar sa bansa, gaya po na lamang dyan sa Carmen, Cotabato. Ano ho ba ang dahilan niyan?
Connie, nitong weekend, no, nagpalabas ng thunderstorm advisory ang ating Pag-asa Mindanao Regional Services Division at binanggit nga rito na simula alas dos ng hapon hanggang alas sais ng gabi ng Sabado ay uh, meron tayong ongoing thunderstorm na pwedeng magdulot ng mga pag-ulan, pagbugso ng hangin at yun nga, yung kasama na dyan yung minsan occasionally pag-ulan ng yelo, on some cases tornado formation dito sa may bandang uh, North Cotabato area at sa mga ilang bahagi ng Mindanao area. No? So nataon na itong inulan ng yelo sa may bahaging uh, Cotabato area ay natapat po sa isang severe thunderstorm. Ang isang thunderstorm pwedeng magpaulan, magdulot ng malakas na hangin, pero yung severe thunderstorm, mas malakas na thunderstorm, pwedeng magdulot ng pag-ulan nga ng yelo na gaya ng naranasan natin ng mga kababayan natin sa ilang bahagi nga ng Mindanao nitong weekend.
Mm-hmm. I see, okay. Pero meron din hong ibang lugar naman, ipo-ipo, di ba ang naranasan? Mas madalas ho ba talaga ang, ang pagkakaroon po nito kapag uh, mainit ang panahon?
Tama yan, Connie, no? Dahil nandito tayo sa dry months or dry season sa ating bansa, yung mga buwan ng Marso, Abril, Mayo, hindi porke dry months ay hindi na tayo ulanin, no? Mas malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng mga isolated na thunderstorm activity. Itong mga thunderstorm activity, usually limang minuto, pinakamatagal na isa hanggang dalawang oras.
Mm-hmm.
So itong mga thunderstorm, pwedeng magpaulan ng uh, maraming tubig, pwedeng magdulot ng mga pagkulog at pagkidlat, pagbugso ng hangin at pagkapag severe ang thunderstorm na tapat sa lugar nila, pwedeng makaranas ng pag-ulan ng yelo o hail, o pwede rin makaranas ng mga tornado o ipo-ipo sa isang lugar.
Okay, kapag ka ganito hong nakakaranas tayo, halimbawa na lang ng ipo-ipo o tornado, ano hong gagawin kapag, uh, syempre nandun sa may malapit na area po nangyari ito?
Well, unang-una, Connie, no, nagpapalabas ang PAGASA ng thunderstorm advisory kapag may namomonitor tayong mga ganyang uh, maliliit at dagliang sama ng panahon na pwedeng makaapekto sa ating lugar. So, ang pinaka-importante sa lahat, monitoring. Pangalawa naman, kung makita natin na may makapal na ulap na pwedeng magdulot ng mga biglaang pag-ulan sa kanilang lugar, ay mangyari lamang uh, sumilong, maghanap ng masisilungan.
Mm.
No? Kung tayo po'y nagtatrabaho, naka-expose sa open area, gaya po ng mga kasama natin sa construction industry or yun sa mga gitna ng bukid, mangyaring sumilong, patilayin muna ang ulan, yung mga pagbugso ng hangin kasi minsan may kasama pa mga pagkidlat at pagkulog nga yan, pag-ulan ng yelo at yung mga tornadic activity. No?
Aha.
Patapusin muna yung thunderstorm activity bago tayo mag-resume ng ating mga outdoor activity, Connie.
Maraming salamat po sa paalala na yan. Pero ito ha, kasi sabi nga ho, ano, nauna ng mga naibalita natin, na until second week of May at least, no, papasok po yung talaga napakainit na panahon pa. Pero syempre ang tanong ho ng mga ating mga kababayan, kailan ba talaga uulanin ang ating bansa? At uh, may posible ho ba daw na uh, pumasok pang bagyo sa atin?
Well, Connie, sa ngayon, dahil nga meron ba tayong patapos na, eh, halos patapos na episode ng El Nino, napakadalang talaga ng mga bagyo na inaasahan natin.
Aha.
Pero sa buwan ng Mayo, nag- umaasa tayo ng at least isa hanggang dalawang bagyo na pwedeng mamonitor ng PAGASA. Yun nga lang, kung tatama o hindi sa ating kalupaan, yan pa yung titingnan natin na posibleng mangyari sa darating na buwan. No? In terms of yung paulan naman na normal nating nararanasan, usually during the second half of every year, yung mga buwan ng June, July, dyan nagsisimula yung panahon ng tag-ulan sa ating bansa.
Mm-hmm. Aha. Pero kung yan na nga ho, eh, sana talagang maging maayos yung lahat, no? So, yung uh, antabayanan na lang natin ay uh, mga El, La Nina naman, ano, kung sakasakali, sir, no? Pero syempre yan ho ay pan, pang, uh, panibagong uh, interview na natin sa susunod naman. Marami pong salamat sa inyo, sa inyo pong update sa atin, ano? PAGASA Assistant Weather Services Specialist Chris Perez.
Ihahatid ka na nga, may libre pang inuming tubig. Yan ang kinabibilibang paandar ng isang jeepney driver sa Tarlac City. Sa loob kasi ng kanyang jeep, may malaking water jug at may kasama pang plastic cups. Dahil sa libreng patubig, saludo sa kanya ang pasaherong si Micaela Nelmida na nag-upload ng trending photo. Ayon naman sa driver na si Joel Bondoc, eighteen years na siyang namamasada at kahit madalas kinakapos ang kita, masaya siyang makatulong. Sapat na raw ang ngiti at pasasalamat ng kanyang mga pasahero. Kuya Joel, trending ka na! Good job pa! Basta sa mga pasahero mo ha, wag namang wag one, two, three. Yung tubig lang po ang free.
Ito na ang mabibilis na balita. Nababahala ang General Santos City Water District dahil sa pagkawala ng dose-dose ng metro ng tubig. Simula po nitong Marso, nasa siyamnapu't anim na mga metro na raw ang ninanakaw. Nakipag-ugnayan na sila sa mga pulis ukol dito at nanawagan sa publiko na i-report agad kung may mahuling magnanakaw ng metro. Naglaan na rin po sila ng pabuya sa makapagtuturo sa mga suspect.
Patay ang isang lalaki matapos manlaban sa mga pulis sa isinagawang entrapment operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o Lu Luk Sulu. Nakuha mula sa suspect ang uh, dalawang kilo ng umano'y shabu na may halagang aabot sa thirteen point six million pesos. Aabot naman sa halos apat na milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Barangay Santol sa Balayan, Batangas. Arestado po ang suspect na isang high-value individual sa Batangas Drugs Watch List. Nakumpiska sa kanya ang ilang pakete ng shabu na may mahigit limang daang gramo. Wala siyang pahayag. Qualified na po sa twenty twenty-four Paris Olympics ang Pinay fencer na si Samantha Catantan. Lumaban si Samantha sa finals ng women's foil event ng Asia and Oceania Zonal Olympic Qualifier sa United Arab Emirates nito pong Sabado. Kahit pa may iniindang cramps, tinalo po niya ang pambato ng Kazakhstan sa score na fifteen fourteen. Sa kanyang pagkapanalo, siya na po ang ikalabing dalawang Pinoy na lalaban sa Olympics base po sa listahan ng Philippine Olympic Committee. Congrats, Samantha! Ito, aminin na natin, di ba?
Mm-mm.
Nega talaga ang reaksyon ng marami sa tuwing makakarinig ho ng batang umiiyak.
Oo, pero mare ha, sa Tokyo, Japan, panalo ang mga sanggol na magaling sa paghagulgol.
Mm-mm. Eto na. Bitbit nga po ng sumo wrestlers, one-on-one sa gitna ng ring ang babies. Pero ang kakaibang tapatan, hindi para sa bardagulan. No <laughs> contact nga dahil ang winner sa timpalak, sino man ang unang iiyak. Kung sakaling uh, magkatay, eh papalakasan na lamang daw sa pagngawa.
<laughs> For the sulsol at asar naman ng organizers, suot ang makukulay na maskara at paalala lang po, hindi nila pinagtitripan ng nasa isandaang bata.
<laughs> Oh. Hmm.
Tradisyon daw yan na nagsimula pa noong nineteen ninety-one. Paniwala kasi roon, malusog at mabilis na lalaki ang mga batang palaiyak.
Yan po ang Crying Baby Sumo Festival na certified.
Wow!
Wow!
Talagang kailangan paiyakin yung mga bata, no?
<laughs> Oo, pampalakas ng baga. Ito po ang Balitanghali at bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, mula po sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.